Mapagpalang araw sa inyo, mga kapatid sa pananampalataya. Samahan niyo kami sa ating pagninilay-nilay sa mga aral at turo ng salita ng Diyos.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Sinasabi ko sa inyo, ang sinumang kumikilala sa akin sa harapan ng mga tao, ay kikilalanin din naman ng Anak ng Tao sa harapan ng mga anghel ng Diyos. Ngunit ang magtatwa sa akin sa harapan ng mga tao, ay itatatwa ko rin naman sa harapan ng mga anghel ng Diyos. Ang sinumang magsalita laban sa Anak ng Tao ay mapatatawad, ngunit ang lumait sa Espiritu Santo ay hindi mapatatawad. Kapag kayo'y dinala nila sa sinagoga o sa harapan ng mga tagapamahala at ng mga may kapangyarihan upang litisin, huwag ninyong isipin kung paano ninyo ipagtatanggol ang sarili o kung ano ang inyong sasabihin, sapagkat sa oras na iyon, ang Espiritu Santo ang magtuturo sa inyo kung ano ang dapat ninyong sabihin. Pagsasadiwa. Ang Espiritu Santo ang magtuturo sa inyo kung ano ang dapat ninyong sabihin. Tuwing Lunes, hinihiling natin sa nobena sa Banal na Espiritu Santo ang kanyang pitong kaloob na binubuo ng karunungan, pagkaunawa, kabatiran, pagpapayo, katapangan, kabanalan, at banal na pagkatakot sa Diyos. Ang mga biyayang ito'y napakahalaga upang malupig natin ang mga kahinaan at maging tapat na saksi hanggang sa buhay na walang hanggan. Gayunman, may malinaw na paliwanag kung bakit kailangang isugo ni Jesus ang Espiritu Santo hindi lamang sa mga apostol na nangangaral noon sa mga sinagoga at sa harap ng mga may kapangyarihan, kundi maging sa atin man, upang magkaloob ng bagong buhay sa mga naniniwala kay Jesus, magbigay ng karunungan sa mga alagad upang lubos na maunawaan at maibahagi sa iba ang mga aral at turo ni Kristo. Pagbuklurin ang mga sumasampalataya at maging isang bayan ng Diyos at gabay ng Iglesia hanggang sa wakas ng panahon.
Maraming salamat mga kapatid sa pananampalataya sa inyong pagtangkilik. Samahan niyo kami muli sa mga susunod na araw. Ito po si Father Chris Robert Silian of the Society of Saint Paul, All for the Gospel.